Hello,
Oh, hello. Sino to?
it's me.
Oh, alam kong ikaw yan. Malandi ka, ah, este, ano, oh, Annabel. Ano, ano, ano yan? Ba't ka nagparamdam? Di mo ba kasama ang boyfriend mo?
I was wondering if after all these years you'd like to meet.
Naku, pagkatapos mo manlandi ng ibang lalaki, makikipagkita sa akin? Ayoko, ayoko, Diyos mi ka malandi ka, hayop ka.
Hello from the other side. I must have called a thousand times.
<laughs> Sayang. Siguro naperahan niya ngayon yung bago niya nilandi. Dapat sumuko ako, malilibre siguro sa labas yun. Sayang talaga.